Ay, tingin. Ayun na, -da -da sa akin na. Patay ka na, next siya. Palo. Bak- baka, baka, Josh. Patay ka, Josh? Hindi, nandito pa ako. Muna, paparsi ako. Paparsi ako, wait lang. Papla ako sa bed. Cool down, cool down. Sige, sige. Okay. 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 Patay na, patay. Patay na, patay na. Namatay sa mobs. <laughs> El Dion Nga pull ka na Okay, nakarestrain niya, nakarestrain Patay Aray ko po, tangan Ay naman, ito yung pilot Granit ako eh Pero guys! Bailo guys! Bababa mo yung mga yun! Bababa na yung mga yun! RG muna! Relet! Balik! Whitehall! Bango na guys! I-heal kita! Ha? Asa ka ba? Bango na! Bango na! Bailo! Sig sila to! Jackie! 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 Sig sila to! Sig sila to! Sig na! Luli na! na, na. na, na. Tega lang! Babay lang ako! Mamatay na. Tay. Kunot yung dalawa diyan oh. Ah, ay. Ah, yeah. Di mo na mag-debug to. Alam ko lang, alam Bobo, ibat muna bago atak. Putan. Takbo, Inday Sara, oh. Takbo, Inday Sara, gago. Hmm. Ano mo, naka-ranger armor to, boy. Oh. Okay ko. Kung simulan, support kita. <laughs> hmm, tank <Talkin> na <'o> mo, wanit, <laughs> on gago. Ano yung level Nail kita. Yung XP, <laughs> yung XP. Hindi <laughs> <di> kita kapag. Gulat siya, eh. Patay na. Nice. Ang ina, naubos pa sila doon. Ay mo na, ay mo na, ay na. Layo puro makunat na yan. Ang <laughs> ina yung silat. Nagbaka sa kaali pa sa warp. Isa na nga lang pinapatay niya, hirap pa siya. Layo, patay, patay, <laughs> patay. Ay, kinabububo. Ayaw mag-debug, puro tira. <laughs>